Nakikita po kayo ngayon lahat ng nandyan sa ating RTIA Benguet. Ma'am Marceline, ano po ang sistema ng pagkuha ng pera? Magkano po kada biik?
Kada biik po is 5,000 po ang isang biik po.
Okay.
Tapos dalawang opsyon po yung pagpipilian namin, ma'am. Either ilalock in po namin, pag nilock in po namin kasi ng 1 year, 75% po. Pero may pagpipiliin din ng isa na pag 3 months po, maibebenta po nila yung baboy, that is 60% po, ma'am.
Okay. Ilang biik ang binili mo, ma'am?
22 heads na biik po. Tapos nung month po ng July, nag-promo po sila ng chickens po ulit.
Nasaan po ang mga biik na ito? Anong sabi nila? Nasaan itong mga ito?
Ma'am, ang sistema po kasi nito is yung paalaga system po. Yung style po noon, magbabayad po kami ng 5,000. Tapos, after 3 months, maibebenta po nila yon. Yun po yung kukunin namin na 60% po. Tapos may service charge po sila na sinasabi nilang maibabawas na 5% po.
Okay. Kailan kayo naghulog?
Ma'am, ako po nagbigay po ako nung April 29 po, ma'am.
April. Meron bang mga nagbigay ng mas maaga pa?
Meron po, ma'am.
Okay.
Branch po ng Baguio po.
Okay.
Kasi ang Baguio branch po kasi is nauna pong nagbukas kaysa dito po sa La Trinidad, ma'am.
Okay. Tapos, meron bang nakatanggap na nung sinasabing interest o yung pagsoli ng pera? Kasi, kunwari, April, ano? April, May, June, July. Yung 3 months, pwede nang kunin sana yun, di ba?
Iyon po sana sa akin nung April 29, tatanggapin ko po sana nung July 28.
Mhm. Mhm. Yes.
Kaso nga po, yun na nga po yung nagpalya, ma'am.
Okay. Okay, nagpalya.
Wala na po silang ibinibigay.
Okay.
Yes, ma'am po.
Ito bang farm to market company na ito ay nakitaan ninyo or nagpakita ba na meron talaga silang poultry or piggery? May mga litrato, may video, may pinakita ba sila na, ay, ito yung baboy na paalaga?
Ako po sa La Trinidad na nag-invest, wala po talagang pinakitang video.
Okay.
Pero meron po yung pinapakita po nila na sa YouTube po kay CEO Kuno Salinas po.
Mhm.
Ma'am Grace, bali ilan daw po lahat-lahat yung,
Yes po.
Manandyan ngayon.
opo, complainant po natin?
Para nasa 100 mahigit po sila ngayon dito sa opisina po natin.
OMG. Mr. Terence Lowley, ano po ba ang nangyari dito sa investment nila sa inyo?
Yes po. Yung mga payout po dapat na matanggap kasi yung withdrawals po na nung July 15, that is Monday po yun na usually pag nag-request kami ng withdrawal sa dashboard namin, natatanggap namin yan that week din ng Friday or Saturday.
O minsan, umaabot po siya ng the following week. So, yung payout po namin ng July 15, hindi po namin siya natanggap hanggang katapusan ng July. So, ganun din ang nangyari sa payout namin ng July 22 kasi
Mr. Terence, July po yun, eh September na ngayon eh.
yes po.
So bakit po hindi sila nabayaran?
Yes po. Yes, yun nga po yung problema, ma'am, na hindi na po nag-payout ang company. Tapos, dahil hindi sila nakapag-payout na, ang company po nagsabi magre-refund na lang daw ng capital. So, yun po yung nangyayari ngayon na nag-refund sila pero mga smaller amounts lang po muna yung mga inuunang ni-refund.
Nako, Sir Terence, nasan ba ang piggery ninyo?
Quezon Province.
Ilang ulo ng baboy ang nandoon sa Quezon?
According sa CEO, libo-libo ang pinapapasyal po sa amin yung maliit lang po na farm para maipakita po sa amin kung paano sila farm.
Nako. Alam niyo kung bakit ko tinatanong kung ilan, kung ilang ulo, kung ilang biik? Kasi dun sa mahigit 100 na mga investors ninyo, eh syempre umaasa yan na paalaga eh. So dapat 1:1. Sa isang 5,000, isang biik. I'm just trying to match kung yung number of heads ng biik na existing is the same as the number of investments that will correspond to the 5,000. You as the branch manager should know dahil hindi ka dapat kumuha ng investment na hihigit pa doon sa kung ilang baboy ang pwedeng alagaan at in existence.
Yung mga payment po ng mga tao, payment niya pa sa mga baboy, meron po sila nagagawa ng mga bago mga piggery farm. Na yun po yung ano, yun po yung purpose po noon kung bakit po ang company nagbebenta ng mga biik para sa expansion po ng piggery farm.
Nako, this smells like a pyramiding kind of scam eh. Attorney Daniel Daganso, paano ba ito?
Regional Director.
Mga biik at saka manok. This really smells like some kind of a networking, pyramiding kind of thing.
Hindi kami makapag-comment tungkol doon sa kaso.
Yes.
So, kung okay lang sila, yung mga taga dito sa Baguio, sa Benguet o sa Cordillera, na malapit dito sa Baguio, dumiretso na lang sila dito sa NBI car para makapag-file ng complaint officially.
Mm-mm.
Kasi sa dami ng mga nag-file dito sa amin, kinukulit namin yan, kaya medyo tumatagal ang proseso.
Oo. Mm-mm. Ah, so meron na pong nakapag-complain sa inyo, Attorney Daniel.
Marami na po nag-complain sa amin.
Same company po ang nirereklamo nila, itong farm to market?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay.
The same company.
So mga more or less ilan po ang hawak ninyo ngayon ng mga complainants dyan?
Sa ngayon, meron kami 120.
Pag nag-invest po ng 100,000 K may ini-issue po sila ng Memorandum of Agreement po.
Okay, may memorandum of agreement.
At saka may binibigay pa pong cheque, ma'am.
May cheque. Post-dated check?
Yes po, ma'am. At saka, ma'am po, ang tanong po doon, ngayon lang po namin nalaman, ngayon ko lang po nalaman na nagkikita po kami dito, na may notice po pala ang SEC na nahinto po nung April 16.
Mm-mm. Okay.
Pero kaya po kami nagtatanong ngayon na bakit po nahinto nung April 16 po pala yon, pinahinto ng SEC. Bakit po nangolekta yung mga BM po ng every branch?
Yun. Okay. Okay. So, ibig sabihin, ang Securities and Exchange Commission ay nag-issue na ng order for them to cease and desist operations, April 16. Pero tinanggap pa rin nila yung mga investment ninyo at nagbigay pa ng mga memorandum of agreement. Sir, nakatanggap na kayo pala ng cease and desist or pinatigil na po ang operations ng farm to market by the Securities and Exchange Commission. Pero patuloy pa rin kayo na kumukuha ng investment.
Hindi, yung April 15, tawag nito advisory madam yon. Ang cease and desist order is itong August 20.
Eh, Diyos ko naman, may advisory na nga eh, pero ang tapang pa ninyong kumuha. That is in bad faith already.
Sabi naman kasi ni Sir Kuno na inaayos niya kaya patuloy pa rin yung operation.
You will be complicit in the fraud that is being perpetuated. Sino po ang pumirma doon sa mga memorandum of agreement?
Kami pong bawat branch manager pumipirma doon sa contract.
Kayo ba ay may investment rin mismo dyan sa farm to market?
Yes, ako po ay nakapag-invest ako ng isang account ko ay 4 million.
Sus Mariosep, may nakuha ba kayo?
Wala nga, yun pa yung nire-refund ko sa ngayon.
Eh di isa rin kayo sa mga complainant.
Oo, actually magpa-file, nag-present ako ng demand letter.
Naloko na.
At
Naloko na. Attorney Daganzo, how will this work now? Ano po ang kakailanganin ninyo na katibayan o mga dokumento na manggagaling dito sa mga investors mismo for them to bring their case to NBI po?
Dalhin lang nila yung kopya ng sinasabing MOA, saka yung proof of payment, at saka ibang document na related doon sa transaction nila sa F2M.
Mm-hmm.
Sir Terence? Sir, sino po ang owner ng Farm to Market po?
Cono Salinas,
Taga saan po ito?
Biñan, Laguna.
Okay, meron po siya, ano ba, Pilipino ba ito?
Ah, ito po siya.
Filipino.
Yung mga pera po, sino po ang nagre-receive? Sino po ang pumipirma?
Sino?
Yung company po ang nag-receive ng mga payments ng mga tao.
Kanino niyo po nire-remit?
Mayroon pong bank account na doon po nare-remit.
Ma'am Marceline or si Ma'am Jelaya, saan pong bank account ninyo dinedeposit ito at kaninong pangalan?
Ma'am, hindi po namin dinideposit po sa bank account kung kanino pong pangalan, kung sino po ang, halimbawa po dito sa La Trinidad, yung mag-aama po doon ang nagre-receive po ng pera po namin, yung Tumapang family po.
Oo.
Kasi yung si Joe Tumapang, siya po yung branch manager doon. Tapos yung mga staff po niya is anak niya. Sila po yung tumanggap po ng pera namin. Kaya yun din po ang gusto.
So cash.
Kaya yun din po, ma'am, ang gusto namin pong malaman kung talagang na-deposit po yung pera po namin sa bangko.
Mr. Tumapang, kayo po ang tumanggap para sa La Trinidad Benguet. Yung pong claim at sinabi ni Ma'am Marceline na ang pera daw po ay kayo at ang pamilya niyo ang tumanggap.
Yes, madam.
O tapos, anong ginawa niyo po dun sa pera?
Sinadmit namin sa bank account ni Sir Cono Salinas.
You have proof of that?
Yes, madam. Meron kaming,
Of all the amounts? Bakit po kailangan dumaan sa inyo? Bakit hindi diretso kay Mr. Salinas?
Ayun po yung advice nila na idaan sa branch manager at branch manager ang mag-deposit.
Sino po ang nagpapasweldo sa inyo?
Wala pa kaming sweldo, kumbaga commission basis.
May OR po kayo na nire-release po sa mga ano po?
Oo. Acknowledgement lang po.
Kasi, attorney, ang meron lang po tayo dito is acknowledgement receipt. Ito lang po yun.
Eh, hindi yan. Wala yan. Oo. At least.
So, hindi po kayo nagre-release ng official receipt, sir?
Actually, hindi na nga pwede ang receipt ngayon, di ba?
Hindi po.
Invoice na, di ba? May bagong ano kasi ngayon ng BIR eh.
Opo.
But this one is just an acknowledgement receipt. It doesn't mean anything. In full payment of 40 piglets.
200.
200,000. So tama, 5,000 each, di ba?
Opo.
Walang pumirma eh. Doon sa acknowledgement receipt eh, ang nakalagay lang Baguio City Branch. Received from. Malaki ang pananagutan ng mga branch managers. Kasi kung sila ang tumanggap ng pera ha, and mismong si Mr. Seto Mapang, umamin siya na siya nga ang tumanggap. Mr. Terence Tauli, hindi ba talaga kayo tumanggap ng pera?
Tumanggap din po kami sa Baguio office.
Hindi naman pala eh, tumanggap pala eh. Ba't magsisinungaling pa tayo eh? Kayo ba ay nag-i-issue ng resibo ng farm to market? Mr. Tauli, sa inyo naman, paano yung operations mo?
Wala. Wala pong inisyu ang company na official receipt. Ang sinabi lang sa amin yung acknowledgement receipt lang po.
Pagka nagre-remit kayo sa kay Cono Maximo Salinas, ano po ang pruweba ninyo na nakapag-remit kayo? Deposit slip lang?
Meron po Mga ano, meron po kaming pictures po na ano nakapag-deposit po kami. Mayroon kaming mga document at the same time. Unang-una po kasi, yung mga hindi po sila magkakaroon ng baboy or manok sa dashboard nila pag hindi po natanggap ng company payment nila. Ang nagpapatunay na napunta, na nakabili yung mga partners ng baboy at ng mga manok ay pag nagkaroon ng baboy at manok sa mga dashboard nila at para tumakbo yung 3 months nila at para tumakbo yung 1 month.
We will be assisting yun pong ating mga complainants. There's about 100, more than 100 na nandyan ngayon sa Raffy Tulfo in Action na center natin in Benguet. Baka po after na marinig ito, mas marami pa ang lumabas.
Meron pa sa labas.
Sasamahan po kayo ng Raffy Tulfo in Action sa regional office ng NBI, Cordillera Administrative Region.
Thank you po.
Car kay Attorney Daniel Daganzo.
Apo.